Ito yung motor na A D V at N MAX na kinabitan din ng pyesa. At ito yung naging resulta. Pinapalipad sa kalsada. Natuloy din sa wakas yung pinaplano namin biyahe sa Baguio. Pero ito yung balikan lang na kahit masama yung panahon, isasagad namin to para makapagkape lang at makaramdam ng napakalamig na hangin. Kung saan ito yung binabalik-balikan natin sa lugar na to na kahit mapagod tayo, masasabi natin sulit yung bawat piga. Ngayong araw, hindi natin gagamitin si Dagul at aangkas tayo ngayon kay Dodi. At dahil sa nakita niya yung performance ng mga motor natin, susubukan niya rin gayahin. Kaya bumiyahe tayo ng dalawang oras mula Bulacan papuntang Mandaluyong hanggang marating natin ang R R J R. Dito makakasabay din natin si Chile. Ipapagawa din niya yung A D V niya. Inumpisahan kagad yung pagbaklas sa motor ni Dodi. Yung mga pyesa pa na nandito, ito yung gamit na Philippine Loop at sobrang layo na ng performance. Malaki na rin yung pagbabago. Kaya saktong-sakto yung R one na ipapakabit. At etong Mio na two three two, napakabigat ng pyesa. May sariling radiator at digital meter. Dahil sa nahihiwagaan tayo sa lakas nito, sinubukan nating ilabas. Ang totoo niya, nagpaplano na rin tayo mag-upgrade sa makina ni Nano. Pero dito ko sinabi na hindi ko to gagawin sa motor natin. Masyadong nakakatakot. Dito nilabas na yung R one pulley. Ito yung nakakabit sa motor nating si Dagul na isang N MAX at si Balot na isang click. Masusubukan na rin daw niya sa wakas bago kami magkaroon ng isang matinding biyahe. Yung bola mga roads ay dedepende sa isang rider kung gaano to kabigat. Kaya mas maganda kung marunong ka magtono o meron kang mekaniko na magaling magtono para makuha mo yung tama at saktong-sakto para sa'yo. Pagkatapos nga maisalpak ni Gado yung pulley at malinis yung C V T, dito na masusubukan yung motor kung mapapaangat ba yung N MAX na napakabigat. Sabay nung pagsilip ko, bigla na lang lumulutang. Buong akala ko hindi mapapaangat to. Grabe yung epekto ng R one pulley mula sa mga kaibigan natin sila Miko at yung iba na nakapagpaangat din ng mga motor. Dito inumpisaan na rin si Nano. Ang totoo niyan, ibabalik natin siya sa dati. Sa ngayon kasi napakahirap niyang gamitin. Madalas ang hirap buksan yung makina. Ibabalik na rin natin siya sa dating size ng fourteen dahil sa gusto natin siya maging clean build o meron tayong gustong ma-achieve na look. Yun yung next project natin sa motor natin na to. Magpapalit na rin tayo ng mga pyesa na C-Works dahil yung iba dito palitin na rin. At etong lumang mags ang ikakabit muna natin. Malaki talaga yung pagkakaiba mula size fourteen hanggang size seventeen. Pagdating sa comfort, size fourteen tayo. Kaya ibabalik natin siya ngayon. Etong A D V ni Chile, inumpisaan na rin salpakan ng R one na pulley set dahil sa gusto niya malaman din yung performance at sasama siya sa magiging biyahe natin para masubukan tong mga pyesa. Pagkatapos masalpakan ni Brian, maya-maya lang pinapalipad na rin sa labas. Napakaganda raw ng hatak at napakalakas. Ready ready na sumubok sa mga long ride na merong power. At yun yung gagawin natin sa magiging biyahe namin. At etong si Nano, unti-unti nang nababalik sa dati. Ito lang yung medyo challenging, ang may balik sa dating tono yung karburador. Pero dito lilinisan muna para talagang siguradong maayos. At pagkatapos magawa yun, naikabit na rin sa wakas yung karburador. Marami nagtatanong ng C V T ng motor nating si Nano. Hanggang ngayon kasi mga roads, chapsuy pa rin to. Kung anong pyesa ang pwedeng ikabit, yun yung ipinapalagay natin. Gaya dito sa R R J R, kumpleto sila ng mga pyesa. Gaya ng C V T ng Mio, meron din sila dito mga roads. Marami silang pwedeng isuggest kung anong performance ang gusto nating makuha. Kaya ngayon si Nano, All goods na all goods na kagad. Pero kung tutusin, marami pa rin siyang kulang. At yun yung aasikasuhin natin. Nauunti-unti natin siya hanggang sa mabuo ulit para pwede nang ibiyahe itong maliit na motor. Hanggang sa naging all goods na tayo dito at nagpaalam. Na-excite na ako sa kalalabasan ng mga motor natin. Pati sa mga pyesa na ikinabit natin na R one pulley kasama ang mga tropa. Kung saan babiyahe kami ngayon ng Baguio, Baguio balikan. Alauna ng madaling araw, gagamitin natin ngayon si Nano para makauwi tayo ng Bulacan. Pagkatapos natin samahan si Dodi sa R R J R para ikabit yung bagong R one na pulley, itutuloy namin yung biyahe para masubukan to. Magbabaon din tayo ng Immortal Bag para sa magiging swerteng makakakuha nito. At yung helmet na Axor, malapit na makapili kung sino makakakuha din, kung sino yung suswertehin. Pero dyan muna siya. Ang gagamitin nating motor yung N MAX natin, na yung problema nung nakaraan, yung may kagat ng aso, pinagtripan na naman ulit yung kable. Hanggang sa dumating na yung mga kasama natin, si Chili at si Miko. Bali, apat kami ngayon nang aakyat. Pagkasilip natin sa cable, merong pingas. Kaya wala no choice dahil sa wala naman tayong dalang tools. Nag plus one hundred lang tayo dahil meron pan laman yung tangke. Dito lumabas na rin yung check engine. Hanggang sa nagpatuloy ulit kami sa biyahe. Hindi pa rin kami nagpapahinga maliban sa pagpapagasolina. Dito na rin tayo inabutan ng liwanag nung makapasok na tayo sa Tarlac. Dahil sa basa yung daan na nadadaanan namin, napakadumi ng mga motor na yung tipong yung talsik umabot na sa helmet na mas dadami pa to dahil sa tansya ko. Tuloy-tuloy na itong pag-ulan. Pero syempre tutuloy pa rin kami. Ito na yung unang pahinga namin sa may seven eleven dahil sa hindi na ambon to. Taho para uminit yung sikmura habang nagpapahinga kami. Dito na rin kami magsusuot ng kapote. Pangit naman kasi kapag nagkaroon kami ng sakit sa daan o habang bumabiyahe. Kaya huwag natin kakalimutan yung mga kapote natin mga roads kapag babiyahe tayo. Ang lamang natin sa mga kasama natin yung Axor helmet na tayo patuloy pa rin sa biyahe dahil sa naka-visor down to. Pero sila na nababasa yung loob ng helmet o yung mga mukha nila dahil sa halos wala silang makita dahil sa napakalamig at nagmo-moist yung visor. Kaya sobrang comfy tong gamitin tong Axor. Umulan man o umaraw, literal. Dito pinapaangat ni Miko yung motor niya dahil yan sa R one na gamit namin na pulley na kahit kay Dodi hindi ako makapaniwala sa takbo niya dahil nakuha niya yung bagong record na one hundred twenty-three. Pulley set lang yung ginamit kung saan mapapabilib ka dahil yung timbang ni Dodi ay ninety-five kilos. Napakabigat nun. Pero nakuha niya yung one hundred twenty-three kilometers per hour. At ito na yung pangalawang pagpapahinga. Ito na yung bandang Pangasinan na itong Immortal Bag ay merong makakakuha dahil sa post natin pinuntahan niya kagad. Shoutout sa'yo, Rhodes. Meron pa mga humabol. Kaya lang ito yung nabitbit lang natin sa susunod ulit. Dito pinagawa ko na kagad yung kable para malaman na natin yung tinatakbo ng motor natin si Dagul. At yung check engine mawawala din to habang ginagamit natin. Tansya namin siguro wala ng dalawang oras para makaakyat sa Baguio. Pagpasok nga namin dito sa may arko ng La Union, mabilis na lang to. Ang pinaka-goal namin ay makaakyat kagad. At medyo maswerte kami dahil hindi kami inuulan dito sa parte. Dahil kapag nangyari yun, doble yung lamig na mararamdaman namin. Dito nga naglabasan yung mga falls na sobrang bihira lang natin makita o tuwing umuulan lang. Kung aakyat kayo dito sa Baguio mga roads o nagpaplano ng malayo ang biyahe, dapat lagi natin kinukondisyon yung mga motor. Isa rin sa malaking bagay ang mga gulong na ginagamit natin. Lahat kami dito naka quick tires. Si Dodi nga naka dual cruiser pa. Pero all goods pa rin yung naging biyahe namin kahit basa yung daan. Malaking bagay din eh dapat yung sarili natin ready o merong sapat na pahinga. Lalo na itong ginagawa namin balikan.
Ang totoo niyan, isa sa amin hindi nakatulog. O sabihin namin dalawang oras na yung naging pahinga namin dahil sa sobrang excited kami mangyari to. O maituloy tong rides. Hanggang sa marating na namin yung Baguio, ramdam na rin namin yung napakalamig na klima. Bilib nga ako sa kulong-kulong, nakaakyat din. Kung mapapansin mo nga yung helmet natin, nagmumoist yung loob dahil sa sobrang lamig. Pero hindi yan magiging sagabal. Ang totoo niyan, wala kami pupuntahan ngayon. O yung nakaplanong pupuntahan, kung saan na lang kami mapadpad. Napabilib din ako sa tipid ng motor ni Miko dahil din daw yan sa R one na pulley. Isang full tank mula Las Piñas hanggang dito sa Baguio. Yung motor natin may problema ata sa gasolina. Lumalamon. Dito nakakita na kami ng pupuntahan. Nasa mga oras na to, umaasa kami na maganda yun. Pagpasok nga namin, puro pine trees. Ito yung hinahanap namin. Yung hindi masyadong crowded, yung tagong-tago. Yung pagdating namin, sobrang na-enjoy kagad namin tong spot. Alam niyo yung nasa gubat ka, na merong daanan. Ganun yung vibe mga roads. Na maririnig mo yung malakas na hangin na humahapa sa mga puno. Good spot talaga to mga roads. Actually, nakita lang namin to sa social media. Kaya dito na kami magpapahinga at mag-uubos ng oras. Yung mga motor natin sobrang dumi. Pero syempre pinaghirapan yan. Hindi namin lilinisan yan hanggang hindi kami nakakauwi. Strawberry taho na meron nagbebenta dito. Syempre signature yan dito mga roads. Kaya iisa tayo. Walang ganito sa Manila. Na kapag umakyat ka, ito kaagad yung hahanapin mo. Okay din itong napuntahan namin kainan. Sa foods, sakto lang din. Umorder nga kami ng mainit na sabaw, pampainit ng sikmura. Nag-uubos na lang din kami ng oras dito mga roads. Sinusulit namin yung lugar. Literal na kasi na napakaganda ng daan at napapalibutan ka ng mga pine trees. Alam nyo yung sobrang chill? Ganun yung nararamdaman namin dito. Na tipong masusulit mo yung suot mong hoodie at t-shirt na Hodophile. Kung certified ka, kailangan mo na itong mga roads. Bago tayo umuwi, nagkaroon pa tayo ng problema. Dahil sa nagpalipad tayo ng drone, sinabong to ng malaking uwak o parang malaking ibon. Ito yung naging resulta. Sobrang nakakapanghinayang dahil ito yung matagal na natin ginagamit na lagi natin kasama kapag gusto natin magkaroon ng aerial shot. Naalala ko pa noon nung binili natin to. Dahil sa napakamahal niya, nagdadalawang isip pa ako noon. Pero dahil sa kailangan natin, kaya talagang binili natin to. Pero ito ngayon sira na. Gaya ko parang nasisiraan na rin. Pero syempre gamit lang yan. Iisipin mo na lang na lahat kami ligtas at susulitin na lang natin tong kape na ito yung dinayo din natin dito sa Baguio. Dito na rin kami nakaramdam ng pagod. Yung tipong napakasarap na matulog dahil sa lamig ng simoy ng hangin. Pero kailangan na rin namin umalis para hindi kami masyadong abutan ng gabi. Dito na lang kami kagad. Kaya bago kami bumaba, nagkapote na kami. Napakalakas na rin kasi talaga, kala mo binabagyo. Pati yung lamig ng hangin o yung napakakapal na fog. Eto na yung nadadaanan namin nung mga oras na to na sobrang nakaka-enjoy dahil minsan lang natin tumadaanan. Ang babaybayin namin ay Marcos Highway. Medyo malayo pero mas safe. Uso kasi ngayon yung mga landslide. Hanggang sa makatagos na kami ng La Union. Eto na ulit yung full tank natin. Tansya ko siguro sa balikan pag Baguio, hindi ka naaabot ng isang libo. Safe na yun para sa gasolina ng motor mo. Lalo na kapag mga F I yung gamit natin. Mas matipid yun mga roads. Meron din kami nadaan ng kainan dahil sa nakaramdam kami ng gutom, napa-order kami ng lomi na napakalaki. Nabitin pa nga kami dito kaya pumangalawa pa. Kaya sobrang busog na busog. At ang naging resulta nun, lahat kami inaantok na. Siguro sabihin na natin sobrang pagod, dala na rin ang napakahabang biyahe. Pero isa to sa mga naging sulit nating lakad. Baguio balikan, nagawa ulit natin. Yun lang mga roads, ride safe, keep safe, yun ang pinaka-importante. Tapos naming apat yung trip namin na to. See you sa next video. At kung certified Hodophile ka, available yung hoodie na ginagamit natin. Message lang kayo sa page or link naman sa comment section. Pag suot mo to, mahahawa ka sa pagiging taong gala. Alrighty!